Hello mga kamama, magandang araw. Kain tayo ng pizza. Nandito tayo sa car. So bumili tayo ng pizza 73 para pag dating ni Kabebe may kakainin siya. Bali susunduin natin siya diyan sa school niya. Kasi may nilakad ako dito sa port. So dumiretso na ako sa school ni Kabebe para masundo ko at makauwi siya ng maaga. Dahil sa bus siya sumasakay. Kapag sa bus siya, makakauwi siya alas 4:30 pa or 4:20. So nandito naman ako sa port, sa lugar ng school niya, sunduin na natin. So kain tayo. Bili tayo ng yum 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 na pizza 73. Yum. At yun, bumili din tayo ng tinapay. Bumili tayo ng tinapay na yan, sliced bread, onion, sibuyas, yan, tsaka chicken. Para hindi na tayo magluto mamaya. So titingnan natin kung magkano itong ilang piraso, 1, 2, apat na bagay lang. Tingnan natin kung magkano. Kano kaya binayaran ko? So yon, bali 23.81. Mura lang pala yun. Magkano ba yung chicken? Yung chicken 12, 12.49. Tapos yung onion, ilang piraso ba yun? 5.99. Tapos yung Italian bread, 2.99. And then yung banana is 1.72. So bumili tayo ng worth of 23.81. Yun lang po. Bukod pa itong pizza natin ay 22.67. Large siya. Ham and pepperoni. See? Yum, yum, yum. So, kain tayo habang naghihintay. Matagal-tagal ang paghihintay ko. Anong oras na ba? Mga ano pa? 33 minutes pa. Pero okay lang. Kawawa naman ang kabebe natin. Naghihintay. Oh. 1, 2, 3. Meron pa dito sa kabila. Lima na kami naghihintay dito. Yan po yung school ni Kabebe. Bali, St. John Paul po yan. Catholic school po yan. Kaya dito ko siya pinaaral. Marami na pong sundo. Marami nang nakaparking. Nagdadatingan na. Last stress pa ang labasa. Hindi ko alam kung saan uupo ang kabebe, kung sa harap o sa likod. Kasi kakain siya. Yan na, ang mga bus, ang dami.
Napakadaming bus. Labasa na ang mga bata. Ayan na. Naglalabasa na. Ayan na. Ang kabebe natin. Hello. Saan ka upo, anak?
Sa ano?
Saan? Sa likod o sa harap? Eh, ayos mo na yung mga anak mo.
Sa harap.
Okay. Be careful, anak, kasi may matanda yung katabi natin masyadong madikit.
Opo.
So, yun. Ang bait ng anak natin. Kasi, ay! Be careful.
Ay.
Ito iyo. Kunin ko muna yung drinks mo.
Salamat.
Happy? You're welcome. Ano sabi mo?
Salamat.
You're welcome, anak. So, yun, kakain na siya.
Tara.
So, yun po mga kamama, paalis na po tayo. Kasi may trabaho pa po tayo. Babalik pa po tayo sa trabaho. So, yun, paalis na tayo mga kamama. Let's go. Mga kamama, nakadating na tayo. Gutom na gutom ako, kakain muna tayo bago bumalik sa trabaho. Yan lang po ang binili natin. Tsaka yung pizza. Bale, ang ulam natin ngayon ay dinuguan. Pinagsama ko na. <laughs> Puti na ako. Pinagsama ko na para ano, mabilisan kasi kailangan alas 4 makabalik ako sa school. So, pinagsama na, dinuguan po. Kain po tayo mga kamama. Nagmamadali si kamama. Thank you, Lord. So, kain po tayo mga kamama. May niluto po si kamama ang dinuguan. God bless you po mga kamama. Kain po tayo. Mga kamama, habang ako'y naglilinis, may naririnig akong parang tunog. So, tiningnan ko sa taas, mukhang naglilik na naman yung aking bubong. So, kailangan i-remove natin yung tiles na yan kasi pag nabasa yan, kasi yan malambot, pag basa yan, biglang babagsak. Ayun, no? One, two. Meron pa dito, gumala na. Bali, tatlo, tatlo na sila.
Paulit-ulit na lang to. Pero sa summer, sa bakasyon, bali, eh, papalitan na yung bubong namin. So, ano kayang dapat kong gawin dito? Dapat hindi akong gagawa nito. Pero kapag nahulog yan at nabasa lahat, yung tile, babagsak yan, mas malaki pa yung lilinisin ko. Pag yan ay kumalat dyan, mabigat yan pagbasa. Mukhang babagsak na. Kailangan na natin tanggalin bago pa bumagsak. Wala pa si kapapa natin. Ako na magtanggal, na ako maglinis. Subukan kong alisin. Dala tayo ng basurahan. Isushoot na natin sa basura. Kasi yun, pag inalis mo, mahuhulog na yun eh. Maglalaglagan. Sana hindi malaglag. Yung sasabog ba? Dala din tayo ng ano? Ko. So ayan, magdala tayo ng hagdanan. Hagdan at saka basurahan. Ah! Alisin na natin, baka sumabog. Yahoo! Ano kaya to? <laughs> Ang hirap naman ilagay. Mga kamama. Oh, nakita nyo? Ganyan siya. Malambot siya. Ayun oh, naalis na natin. May tira pang konti. Kasi ito, malambot na siya. Tira mo sumabog. Kung bukas yan, pag hindi ko inalis ngayon, bukas, pagdating ko ng umaga, ayan oh, natatanggal siya. Oh. Ayan oh. Ayan. Unti-unti na natatanggal. Oh, wala tayong gloves ah. Sabi ko sa, baka mapatakan ang mga bata. Bukas na umaga. Kaya mabuti pa. Tanggalin ko na. So, yan. Ang dumi.
Tumutulo siya. Lalagyan natin ng sahod. Kasi nga nagme-melt yung snow sa taas. Eh, kaya ganyan, hanggat hindi nauubos yung snow sa taas, eh, mababasa yan. Kakats natin yung tubig yun, oh. Uy, saan ba tumutulo? Dito? Ay, ano ba yan? Meron pang natira. Hulog yung kapraso. Ewan ko kung ano to. Tago natin. Para bukas ipakita ko sa maintenance. O sa technician natin. Ba yan? Pauwi na ako. Pauwi na sana eh. Napornada pa. Napornada pa ang uwi. Sabog na naman mga kamama. Ha? Gato na naman. Ako tumutulo. Kailangan natin alisin yung mga gamit. Alisin na natin itong mga gamit. Tutuluan to. Ew. Ang lambot. <laughs> Parang ano to ah. Parang tae. Ito. Sa summer pala eh ano pala to. Eh, papalitan na ng bagong bubong. Kaya lang, ilang buwan pa rin yun eh. Eh, ilang buwan pa rin. Ilang buwan pa rin ako magtitiis. Kuha ko ng panahod. Kukuha kong panahod. Tsaka basahan. Malaki-laki para sigurado. Yan. Para sigurado na. Kasi pag maliit baka mapuno. Pero mamayang gabi naman, lalamig na, baka ma-stop na yung pagtulo ng tubig. Magpo-frozen na yung bubong pag lumamig sa gabi.
Yun, pumatak. Yun, tama. So ito, alisin na natin itong basura. Ano ko ba yan? Kalimutan ko yung gloves ko ah. So yan. Ang ating basura. Wala na sana, meron na naman. Sabihin ko sa Pangulo. Sasabihin ko na, nahulog na. Tinanggal ko na. Haba, baka mahulog pa sa bata. Buti nga, tinanggal ko na. Bukas mas malala yan. Mas malala ang mangyayari dyan. Mas malala. Tapon na natin sa basura. So ayan, tatapon na natin. Palalagyan ng tile, wag na, ayaw ko maglagay. Lalagay mo, mababasa uli. Ano? Mababasa na naman. Di pag na-dry na, saka ko na lang uli lagyan. Tapon tayo ng basura, mga kamama. <laughs> Naku, nadagdagan pa yung trabaho ni kamama. Ano ba yan? Bakit naman kasi tumutulo yung bubong na yan? Ayaw pang ayusin. Ang tagal-tagal na. Ang dami ko na naging problema dyan. Ito pang is. Bukas pag hindi tumigil yan, tulo na yan. Bukas eh, ang kapal na naman yan dyan. Sabi ko sa technician kaninang umaga, bakit kasi ang gawa ng mga labasan ng tubig dito yung malapit sa mga sidewalk? Manong ito ba may sa gitna man lang? Abay dito sa sidewalk. Siyempre, ang lakas ng impact ng tubig. Pag maraming tubig sa taas, lahat nandito yan sa umaga. Yan oh. Bukas sa umaga yan, eh, madulas na naman yan. Maninigas yan mamayang hating gabi. Yan yung mga problema ko sa school ko. Mga nai-encounter ko. Nga lang. <laughs> Ano ba yan? Ang bigat kasi basa ito eh. Ang bigat. Kasi basa. So yun mga kamama, tapos na tayo. Pero may tinanggal pa tayo sa bubong. Ay, sa ceiling. Aray ko. Mabigat pa naman to kasi basa. Meron pang natitirang isa. May natitira pang isa kaya lang hindi ko na kinuha. Maliit pa lang naman ang sira. Ewan ko lang bukas na umaga yun kung anong mangyayari. Maintenance na yung patatanggal ko dun. Siya na yung mag-alis. Lilinisin ko pa yung library kasi nagsiuwi na yung mga nag-meeting.
Wala na yung mga sasakyan, oh. Wala na lang nasasakyan yung sa Pangulo at saka sa akin. Wala na yung mga ano. So, dapat kanina pa tayo. Kaya lang may meeting at tapos nagkaganito nga. Nahulog. Naku, ang lakas ng ano ng ano ko ah. Ang lakas ng tulo. Buti may nalagyan ko ng saluysoy doon. So, ayan. Natapon na natin. Pasok na tayo. Ay, nak ng tokwa naman. Sinara ng Pangulo. <laughs> Mag-doorbell muna tayo.
Calling now. Please wait a moment.
<laughs> Na, hindi ko pala na ano, nagtapon akong basura. Hello.
I was in the bathroom.
<laughs> I'm sorry.
I thought I was like, oh, is the door is it still unlocked?
Are you in the bathroom? <laughs>
So I locked you out. I'm so sorry.
Oh, yeah.
I didn't in the car, Sharon. I was like, oh wow.
<laughs> It's okay. <laughs> No problem.
Are you almost done here?
Yeah.
Yeah, okay. Like, but now it's I can walk my dog after dinner, like, 'cause it's not so dark out.
I know. <laughs> Yeah. Yeah. Okay. Yeah, all right. See you tomorrow. Kaya yung basura ko dito. Oh, wala namang basura ko dito. Ante. At mabango. Mukhang pinunasan. Pangulo ah. <laughs> Malinis eh. Siguro nagpunas yun. Kasi mabango ang ano, malinis ang table. Konti lang oh. Pinunasan niya siguro. Okay. Sauli na natin tong bucket natin. <laughs> Magwawalis muna ako saglit dun sa library. Kasi dun sila nag-meeting. So yun mga kamama, tapos na tayo. Tayo uuwi na mga kamama. Kasi anong oras na? Tayo. Gabi na. Inabot ako ng late ngayon kasi nga may nag-meeting. Bali yung first week ng month, yung Tuesday, ano yan? Parent Council. Yung Wednesday, sa mga guro. Kaya medyo nalilate tayo ng uwi pag ganong araw. So nagche-check na ako mga kamama ng mga pinto. Tubig. Para hindi kong makalimutan. Mga pintuan lahat. Kailangan siguradong sarado bago umalis. Itong gym. O mga bata, iniwan yung mga bote. Yung mga inuman nila. Iwan dito.
Bale, bukas na natin ang umaga lilinisin yan. So yun, pauwi na tayo. Nagsasarado na tayo ng mga pinto. Sinisecure natin lahat ng pinto bago tayo umalis. Okay, good. And then ilalak natin yung, sasara natin yung ilaw. Nako, sabi ko sa mga bata, wag ikalat tong upuan. Kinalat pa rin. Dapat diyan lang yan. Pag mayroong ano, dyan lang sila maglalaro, hindi sa stage. Kasi bawal sa stage kasi maraming mga ganyan-ganyan. May batang naiwan yung jacket. Lagay natin sa lost and found. At patay na natin ang ilaw ng gym. Ay naku, bakit naman nakasara pa? Oh, sayang yung oras ko. Isara pala tong pinto na to. Aba, iya, ang hirap pa naman buksan ito. So, yun. Pare ko yun. Madilim. Tapos ng araw natin for today. So, yan, nakalock din siya. Okay, iniwan na ako ng Pangulo. Nagpaalam na sa akin. <laughs> Ay, iwan ko na daw. Ay, iwan na daw ako kung ako daw ipatapos na. Sabi ko ipatapos na. Para mag-aalala yun eh. Kasi wala si Papa. Ayaw nun akong iniiwan ng gabi. Yun. Kaya bago rin umuwi yun, sinisecure na din na malapit na ako matapos. Mabait yung Pangulo ko. So, yun. Ako, nandun pa pala yung aking ano. Ano ba yan? Yung aking... Ayan o. <laughs> Akala ko paalis na tayo. Ano ba yan? Nandito pa pala yung aking tawag dyan. Hagdanan. Ako naman talaga nga naman, oh. Ay. Akala ko aalis na. Nandito pa pala yung hagdanan. Ano ba to? Ah. Malaking bakit dito kaya? Okay lang naman dito. So doon sa isa, kukuhanan ko na isang malaki-laking bucket. Ano ba itong hagdan na to? <laughs> Naiwan pa talaga, oh. Ay, mga kamama, oh. Kailangan natin maghanap buhay sa Canada. Kala mo porke Canada, ah, social ka, ha? Ito ang trabaho ko, nakita nyo naman. Ano kaya? Anong social? Anong social, social? Yeah! Hindi porket nasa Canada kay akala mo social ka na. Hindi.
Walang social dito. Para sa akin. <laughs> Parang pantay-pantay lang, pare-pareho lang. Kahit saan tayo, kahit saan ka man nandoon. <laughs> Pare-pareho lang. Kaya sa Pinas ka, sa Amerika ka, kaya sa Canada ka, pantay-pantay lang tayo. Ang mahalaga, ang importante para sa akin, yung tayo ay, ano, tayo ay malusog. Yun lang. Yun ang pinaka the best. Kailangan malusog. Itong ano na to. Kunin ko tong wala bang butas? O yan, walang butas. Ano na lang. Ha? Ano ba yun? Ano ba yun? <laughs> Ay, mga kamama, nakakatawa. Good vibes lang kahit pagod. Pero ngiti pa rin tayo kasi alam nyo na, dollar ang kita dito. Yun nga lang, maganda din talaga, bless, na makarating kami dito. Kasi, unang-una, may trabaho ka, may magulang ka pa na tutulungan mo, na bibigyan mo, na susuportahan mo buwan-buwan. Yun ay napakalaking tulong. Kaya, napaka-blessed din na nakarating kami dito. So, yun, palitan natin ng medyo malaki-laki. Yan. Para lahat makakatch niya yung water kasi tubig o basa na. Ay, sana naman yung isang yun wag lumala. Wag bumagsak. Tama na yan, bukas na. Busin, technician dapat ang gumagawa niyan eh. Hindi ako. Ha? Kaso kung hindi ko naman aalisin, pababayaan ko bumagsak bukas ng umaga. Ay ako rin na maglilinis. Oh, di ako rin na nahirapan. Di ba mga kamama? Di, linisin ko na nang matapos na. Alisin ko na, kaya ko naman. Ha? Pinatay ba ng Pangulo yung ilaw niya? Okay, pinatay niya. Ay, ayun. So, patay natin ang main switch. Tayo umuwi na. Yay! Pauwi na tayo mga kamama! Thank you for watching mga kamama! Don't forget to like and subscribe! Bye-bye! God bless you all!